Pumunta siya ng Matnog, Sorsogon, sumakay sa ferry, pumunta ng isang sa Bantayan Island and going to Cebu, and then doon ko siya nakakausap sa through Messenger.
Bakit umalis?
Normal na natatakot sa nangyari. And then, matapos yon, siguro nakapag-isip-isip din siya at kailangan niya din talaga siguro harapin yan. So, sabi nga natin, hindi ka naman pwede magtago sa mahabang kamay ng batas.
So, kailangan harapin, so ibig sabihin, inaako niya yung nangyari?
Hindi ako makakapagbigay ng detalye but kasi wala pa siyang lawyer, so hindi kami makakapag-extract ng kung ano man, statement, confession, or whatever it is kasi wala pang abogado. So sa ngayon po ang ginagawa ng NBI ay naghahanap kami ng abogado na choice niya at para mapa-assistihan ho natin siya.
So tatagal siya dito sa custody ng NBI since wala pa siyang kaso?
Well, didepende ho yan sa sasabihin niya. Pag nabuo na ho ang sinasabi niya, if assisted ng counsel at kung ano man ang sinabi niya doon na magagamit natin sa pagpa-file ng kaso, we coordinate it with the PNP kasi sila naman ang lead agency dito. However, ang NBI is also investigating this case. At i-collate natin ang dokumento para makapag-file tayo ng demanda.
So kayo na po ang magte-take over ng case?
Wala pong takeover na mangyayari. Ang PNP po ang magpa-file ng demanda. Tayo ay tutulong na magbigay ng mga ebidensya na para lumakas ang kaso.
So sabi niya, isa sa kasunduan para sa pag voluntary surrender is magsasabi siya ng totoo, katotohanan.
Katotohanan. Yun lang po lang naman at wala naman tayong kailangan iimbento, idagdag o ibawas sa kanyang salaysay.
Pero sir, may sinabi na siyang kwento po sa NBI kung ano talaga nangyari.
Well, hindi ako pwede magsabi sa inyo kasi sabi ko nga wala pa siyang abogado at hindi pa natin pwedeng put it on record kung ano man ang sinasabi niya.
So yung pagsundo sa kanya, sino-sino ang kasama niya?
Kasama ang pamilya kasi yun po ang isa sa mga usapan natin na kasama ang kanyang anak, ang kapatid, ang magulang.